Magluluto tayo munggo day, mga idol. Sahog tayo ng bulaklak ng kalabasang walang kamatayan. Magluluto tayo munggo day, mga idol. Luluto ko muna yung tapi. Ito yung tapi ng pinakulo ko na sa ano. Sinabay ko na dito sa munggo yung tapi. Yung tapi, tapi. Hindi ko lang tatalamsik itong tapi. Tapi, tapi, tapi. Tapi po yan, tapi ng baboy. Sinabay ko sa munggo day. Sabay ko na yung piniritong talong, mga idol. Talong. Talong at saka ito yung tapi. Tatanggal ko na mamaya yung tapi para mamantika lang natin para maglasa yung munggo. Wala akong hipon ngayon, mga idol. Tinapa lang. Punta sana ako ng Masantol kahapon, hindi ako natuloy. Hindi po ako natuloy, mga idol. Masantol sa ano, mag-ano ako sa mga, bibili ako ng hipon. Sa ano ba yun? Signacion, bawang sibuyas na marami. Madami sibuyas. Gusto ko sa munggo, mga idol, maraming sibuyas. Ito yung tapi. Yung talong kasi medyo dapat nito nakapirito pagka ano, may kasamang okra. Ito po yung ano. Sabay na natin yung tirang lechon, mga idol. Tirang lechon. Yan, tirang lechon. Ay. Huwag na natin gaanong pakarami mantika. Mayroon na lechon. Yan, lechon. Yung <clears throat> ayan, may kasama lechon. Ayan, bawang sibuyas. Masarap po yung masibuyas. Itong tapi, tatanggalin ko po itong taping ito. Malakas sa kolesterol ito. Pinagmantika ko lang. Yan po, tatanggalin na natin yung tapi. Mabango. Pagka mabango daw, pagka ganyan, mabango yung ginisa mo. Sinungaling yung katabi mo. <laughs> Sinungaling si Remedios, mga idol. Tinanggal na natin yung tapi, mga idol. Ito, tapi, lechon. Yan. Lalagay na natin, wag na natin pakaraming kamatis kasi para hindi gaanong aasim. Ayan. Imbes na pakakainin ko po sa restaurant si Remedios ko, para makatipid.
<laughs> Masarap pa yung luto mo, idol, kaysa doon.
Oo nga, oo nga.
Ayan, ayan po.
Natawa si Remedios, mga idol.
Hindi po nakapagmunggo nung Friday, kaya ngayon po siya magmumunggo.
Wala pa naman pong kumikirot si Remedios ko, mga idol po. Iba yung kirot si Remedios.
Niloloko po yung kumare niya.
Yeah, kumare ko yan.
Shout out po sa mga anak ni Remedios na nasa Taiwan.
Tsaka Korea. Ay, yung mali mo.
Ha? Sa Balibak, yan. Padala niyo daw pera nanay niya. Walang pantongin. <laughs> Tinapa, yan. Tinapa, tinapa. Ano pangalan ng anak mo? Yung anak mo, Remedios.
Hi!
Ito, ito.
Katabi niya ay sinungaling. <laughs> Shout out sa mga W Box sa Taiwan.
Taiwan, yan. W Box, idol. Ay, sala.
Baka akala nila W Box. Hindi, W Box.
<laughs> Talaga nito. May patalastas ito, bagoong. May patalastas kasi Remedios ko, mga idol, ah. Ito po yung sahog ni Idol sa munggo. Lechon at saka tinapa. Saka bagoong, alamang bagoong, mga idol, alamang bagoong. Maglalagay na rin ako ng kinsay. Kinsay, yan, kinsay. Masarap po yung may kinsay sa munggo. Luluto sana ako ng native na manok po na ano, mangga, gigisa ko sa luya. Masarap din po yung may bunga kasi yung mga mangga ko eh. Ito po, lalagay na natin yung munggo. Linipat ni Idol yung Munggo Day dahil hindi ako nakapagluto nung ano, nung Biyernes. Oo, masabaw yan. Ito na nga po ko, masabaw yan. Hindi ko na dinudurog yan. Gusto ko kasi lasa yung munggo. Pero walang tigil ang halo, mga idol. Walang tigil ang halo. Ayan. Munggo Day, Munggo Day. May kasamang bulaklak ng kalabasang walang kamatayan, tsaka talbos. Masarap ito, masarap pa nito. May hipon ito, mga idol. Yung hipon ko ngayon, bagoong lang. Hindi na hipon. Walang lasa. Wala siyang patis pala. Itong patis na ito, mga idol, matabang ito. Galing ng ano. Hindi pa nagagamit yung mga galing ng, yung ano, galing, ano ba yun? Yung mga idol natin, na patis na Malabon. Munggo Day, Munggo Day. Yan. Ito po yung Munggo Day ni Idol. Yan, Munggo Day, may kasama lechon. Yun. Lechon baboy. Kasamang tinapa at saka lechon. Ayan. Yan po. Lechon, may kasamang lechon. Paborito ni Kumaring Remedios. Yung talbos ng kalabasa at saka bulaklak ng kalabasang walang kamatayan. Wala tayong malunggay ngayon. Yan na muna ang lagay natin.
Bulaklak na bagong pitas, talbos na bagong pitas. Napakasarap po niyan, mga idol. Yan. Masustansya po ang munggo, mga idol. Hindi po totoong nakakaano yan, nakaka-arthritis. Yan, munggo day, munggo day. Ay. Kahit na papatayin mo na yan, yung sarili ng init, maluluto na yung talbos tsaka bulaklak, madali lang maluto yan. Luto na po ito, mga idol. Kakain na daw ang apo ko. Good morning, good morning. Luto na po yan, mga idol. Kakain na tayo at aalis tayo. Good morning, good morning. Ang sabi ni idol.
Go, go, up, pati sabi mo, go, up.
Oh. Okay, good morning, good morning. Kain na tayo ng Munggo Day.
Yun. Good morning. Yan, kain po tayo, mga kabiyahe, mga idol.
Follow niyo daw po si Tupeco, mga idol, sa biyahe ni Pe, yan. Kahit saan po, dadalhin kayo nito.
<laughs> Lilibot tayo. Magsasawa kayo sa libot.
Yan.
Ang sarap po ng ulam, oh. Munggo.
Ayaw mo ng manok?
Munggo. Subukan muna natin yung munggo. Ayan.
Munggo Day.
Kot mag-start kita number 1.
Munggo.
Mag-start ya. Yung number 1. Kaya palitan mo ko.
Kinuha lahat yung ano, yung lechon. Kala ko.
Go mo na ba?
I-live ko niya.
Sige, live niya.
I-video ko niya.
Pag-i-follow po natin si Tupay.
Ulitan kita. Tapos ikami yung video na.
Ah, sige. Photo sa ready na.
Game.
Video na. Yan.
Morning po, mga kabiyahe. Ayan, morning, idol. Ayan, walang kamatayang tilapia. Kasama natin si idol kumakain ngayon. Ang ulam natin ay munggo. Ayan, munggo day. Ano? So, kain po tayo. Pupunta po kami ng Greenbelt. Bago kami pumunta ng Greenbelt, kakain muna kami para hindi kami magutom sa daan. Ayan. Good morning, good morning. Hindi tayo pwedeng magutom. Minsan kasi traffic. Po si Idol, oh.
Kuha sa atin, oh.
Sabi.
May sili.
Saka meron ako.
Eh,
May chicken dyan, oh, ano, oh.
Ayan si Madam. Kain po, kain. Good morning. Kain po tayo, mga idol.
Kain na po. Meron patis,
Kain nyo, no?
Patis po.
May atsara, gusto nyo?
Sarap. May ano, ito, oh. Ano natin?
May lechon na to, magchicharon ka pa. Double yan.
Para ano, crunchy.
Oh, chicharon at saka atsara. Masarap.
Hindi ko na nga linagyan ng chicharon ito.
<laughs>
Pero masarap din pala, nakalimutan ko.
Oh, ito yung partner nito, atsara, at saka chicharon.
Yan, lechon kasi yung sa munggo, yung sahog ng munggo, lechon.
Ito po yung partner nito, atsara, at saka ano.
Kain po.
Atsara, at saka chicharon. Ayan, ganito yun, no?
Sarap. Kain po. Good morning, good morning, sabi ni Idol. Wala kaming kamatayan tilapia ngayon, ang partner, ano? Chicharon muna. Kain po. Good morning. Okay, thank you po.
May cameraman si Biyahe ni Peko, mga idol. Santo Tomas po ito. Kung gusto pumunta tayo na Santa Monica, lapit po naman ang konti. <laughs> Medyas ko talaga.
Hindi ako, tama mo niyo.
Na.
Sarap palang kumain ito, puro na umuungol.
Ano to?
Ay, mama ko nga.
Ay, may ito, man.
Kaya may mga eh, talagang nakakasabay. Sa ano lang, talagang masarap. Pare ko po, ang damdamang ni mama, talagang
Chicharon.
Kain po.
Dami na yan, ini.
Kain. Ang munggo, mga idol.
Napun,
Sarap ng munggo.
Napun. Bulaklak, bulaklak ampong. Patapin ampong. Dera bali, oh.
Thank you.
Ako rin.
Kain po.
Dahil nito yan.
Paki-follow niyo po ako sa Biyahe ni Page Vlog. Yan po, para marami po ako mapakitang lugar sa inyo na magaganda dito sa Pilipinas. Good morning, good morning, ang sabi ni Idol. Kain po tayo. Ang sarap, ah. Ginisang munggo.
Ay, ka na, Bods. Wala akong mawawala doon.
Remedios, wala kang cake?
Kina?
Sarap. Sarap, ah, busog.
Ang lakas kumain to, pero hindi masarap kumain.
Sarap.
Manok.
Asado. Pero mas masarap yung ano, yung
munggo.
Munggo ni Idol.
Masarap ng munggo ni Idol.
Kaya meron ako yung meron. Nanganong ko pa.
Kain pa. Lechon yung ano niya. Lechon yung belly. Lechon belly yung sahog niya. Ito po yung tinatawag na lechon munggo na may konting munggo. <laughs>
Hindi ka kumakain, kumare.
Hindi, wala.
Sarap niya, mga idol, sobra.
Sarap. So, kahit medyo traffic sa ano niya, pwede na.
Si Idol, paborito niya ganyan. Ayaw na yung karne-karne.
Oh, gusto mo, no?
Ay mo, biyahe na pa eh.
Tapos na si Idol, ako naman. Thank you.
Ayun na po, mga idol. Follow po natin yung ano niya, Page niya.
page. Biyahe ni Pay Vlog.
Ba, biyahe ni Bamber Moran, mga idol.
<laughs> Bamber Moran ni Idol.